<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ay. <laughs> Meron po akong konting kwento. Dalawa yung I D ko. P W D. Na-issue sa akin ito August sixteen, twenty nineteen. Kaya po ako nagkaroon nito dahil yung tuhod ko nagkaroon ng punit sa gitna. Yung gitna natin. Yan. August po yun eh. Kaya timano, nagpa-register na po ako ng P W D sa Manila City Hall. Sa ilalim ni, ayan, Mayor Yorme. Ano? Philippine Orthopedic Center. Ang problema, napakahirap kasi yung sulat ng doktor. Kayo po. <laughs> Sige. Basta lumabas sa aking M R I, yung gitna. Ito. Napunit. Kung di man natin maintindihan to kasi hindi ko nga maintindihan eh. Kaya sinabi ng doktor, napunit. So, ano yan? Uh, nine eleven twenty nineteen. <laughs> Kasi po, bago ko pumunta sa orthopedic, marami muna ako pinuntahang ospital. So hanggang sa nirekomenda ako sa Philippine Orthopedic Center sa Quezon City. Sa may Maria Clara, corner Banawe Street, Quezon City. Yung sa Gat Andres, doon po ako nagpatingin, ano? Nirekomenda po ako ng doktor. Sabi niya, doon ka pumunta sa orthopedic. So, doon po ako nasuri nitong doktor na nalaman nila doon sa M R I ko, lumabas na may punit ang aking uh, tuhod, yung gitna.
Nang taon na yon, August po, ano? August nangyari yon. Kinabukasan, bumalik ako sa doktor sa Gat Andres. Pinaliwanag ko, yung sulat ko hindi na maganda. Parang kinakaladkad ng manok. At saka yung salita ko, sticky na, yung dila. So nagkataon sa Gat Andres, yung doktor, November pa. Kasi isa lang po ang doktor. So nung August na yon, ang schedule ko is November. Pinayuhan po ako, magpatingin ako sa ibang doktor. So nagpunta po ako sa ospital ng Maynila. Yon, meron po mga doktor doon. Eto na. Ang diagnosis sa akin, stroke N O S. Stroke N O S. N O S. Di ko alam kung ano po yung N O S. Yan. September din, twenty nineteen. Ito naman, September eleven. Kaya dalawa din doktor ko kayo pinupuntahan, orthopedic at saka hospital ng Maynila. Una, P W D muna, yung tuhod ko. Pero nung tumungtong na po ako sa sesenta anyos, senior citizen na. O, kailan binigay yung P W D ko? August sixteen, twenty nineteen. Ito naman, kailan binigay? August twenty-five, twenty twenty-one. Una, P W D ako. Nakakakuha po ako ng benepisyo sa Manila City Hall. Nung tumungtong po ako ng magsisisenta na ako, August, pinutol na po yung benepisyo ko sa P W D at nilipat naman nila sa senior.
Kasi po, dapat daw ang i-enjoy ko, hindi pwedeng dalawa. Kailangan isa lang. Dapat dito daw po kasi senior na ako. At sa senior may batas. Ang P W D wala pang batas. Yan, ano po? Ngayon, nakikita nyo ako. Sabi ng doktor nung araw, huwag ka munang magbuhat ng mabigat. Ang bahay po namin third floor dito sa Tondo. Tinuruan ako ng uh, therapist kung paano ako umakbang. Kasi nga yung tuhod ko. Kasi nga po, dumating po sa puntong nag-pandemic, kaya nahinto ang lahat. Doon sa gamot ko, sa stroke, nagdidepende ako sa gamot. Dahil walang pumupunta sa hospital, bawal eh. Yung sa orthopedic, eh yung ano, yung ano po, yung masahe ng paha ko, nahinto rin. Diyan naman po ginagawa sa Tondo General Hospital. Nahinto kasi nga orthopedic, yung therapy. So bago mag, mag-pandemic, tinuruan ako paano ang aking ginagamit sa pag-akbang. Kasi nga po, to depend yung aking tuhod. O third floor po itong bahay namin. Umakyat, bumababa, nagdadala ng tubig. Sa biyaya ng Diyos po, hindi ako pinabayaan ng Diyos.
At ang kanyang mga pakinig ay sa kanilang mga
Yan. Bakit po? Una,
laban sa mga nagsisigaw.
basahin natin. Doon sa Colosas, ang sabi ni Apostol Pablo, three seventeen, at anuman ang inyong gagawin o sasabihin, gawin ninyo, gawin ninyong lahat sa pangalan ng Panginoong Yesus at sa pamamagitan niya'y magpasalamat kayo sa Diyos Ama. Kaya lahat ng lakad ko, saan man ako pumunta, pumunta ng ospital para sa check-up, sa orthopedic, sa ospital ng Maynila,
Biyaya
na nagdadasal ako, naingatan ako ng Diyos.
sa
Ano po? Una muna ang Diyos. Laging ganon.
Overflow Buhay at lakas na mayroon tayo
O ngayon, nakikita nyo ako, nagsasalita ako sa inyo. Yung sa neuro, sa ospital ng Maynila, sabi ko sa doktor, ikaw naman dok, sa tingin mo ba, mukha akong stroke?
Ito ang ibigay sa atin.
<laughs> Sabi sa akin ng doktor, yung pinaka-head nila ng neuro, na-stroke ka. <laughs> Kaya dapat mag-maintenance ka na.
Sa atin.
Losartan sa umaga, aspirin sa tanghali, atorvastatin sa gabi. Yung sa tuhod po, walang gamot. <laughs> Sabi ng orthopedic sa akin, yung doktor dito, na hindi mo maintindihan ang sulat. Yun ang problema sa doktor. Eh. Kung kailan naging professional, hindi mo na maintindihan ang sulat. Eh, kahit yung, yung isang doktor sa <laughs> orthopedic, pinakita ko ito. Sabi ko sa doktor, kasi po, nalipat siya, iba na yung doktor na tumitingin sa akin. Dala ko ito, sabi ko sa doktor, doktor, ikaw ba nababa? Naintindihan mo ito? <laughs> Kapwa doktor niya, hindi niya mo maintindihan yung sulat ng doktor eh. O, ang, <laughs> ang sulat ng doktor, Juan Francisco Felipe. Itong Juan Felipe. Ay, ewan ko. Kapwa niya doktor, hindi maintindihan. Sabi ko, wala talagang ganyan na sulat eh. Halos pare-pareho, pati pangalan ko. Pati yung kanyang diagnosis. Ala, hindi ko magets. Pero yun nga po, ano, biyaya ng Diyos naman. Amen. Third floor po kami, umakyat ako sa hagdanan, bumababa ako sa hagdanan. Pumupunta ko saan saan. Basta lagi niyo pong tatandaan, lagi niyong ipauna ang parte ng Diyos. Maliwanag naman po nakalagay sa Biblia eh. Basta inuuna mo ang Diyos, walang problema. Naalala ko sa orthopedic po, ay sa ospital ng Maynila. Sabi sa akin doon, Tay, wala ba kayong kasama? Sabi ko, bakit? Eh baka mayroon pong mangyari sa inyo sa kalsada. Hindi niya alam, nagdadasal ako bago ako umalis.
Lumalakad ako para makakuha ng gamot. Kasi walang gamot eh. Lahat ng ahensya ng gobyerno nilapitan ko para sa gamot. Ako mag-isa lang. Oh, lumalakad ng aking maintenance. Lahat ng pwedeng puntahan. Oh, pinupuntahan ko. Si Vice Mayor, uh, Vice President Leni, nagpunta rin ako ron. Siya po ang Vice uh, President nung araw, twenty nineteen. Ah, nagkaroon din po ako ron. Lahat ng ahensya ng gobyerno para mabigyan ako ng gamot. Kasi po, yung mga ospital mismo, walang gamot. Kaya, ang ginawa ko po, hindi ko na po pinagpatuloy yung sa ospital ng Maynila. Hindi ko na pinagpatuloy. Kasi walang gamot doon. Kada bibigyan ako ng reseta, pupunta ako sa pa pharmacy, pharmacist. Wala silang bi- binibigay na gamot sa akin. Ano po? Kaya nagpasya ako, lumipat ng doktor. Ano po? Lumipat ako ng doktor sa P G H. So, naisipan ko po lumipat sa P G H. Kasi nga po, sa kadahilanan, walang gamot sa ospital ng Maynila. Sa tuwing nang humihingi po ako, eh, reseta naman ng doktor, wala pong gamot. Ano? Ito po sa P G H, Philippine General Hospital. Doctor Nico Paulo. Ano po? Ayun, ano? Doon na po ako nagpatuloy na nagpa-doktor. Ano po? Clinical abstract. Ito po. Eh, medyo hindi ko rin po maintindihan na sulat. So, March twenty twenty naman. Ito yung mga gamot.
Ang hirap din ng sulat kamay eh. O, losartan, aspirin, atorvastatin. Sa P G H po kasi, kasi lumipat ako ron, doon sa P G H meron gamot. Kaya siguro pinaisip sa akin ng doktor, lumipat na lang ako sa P G H kasi may gamot. Ano po? <laughs> Yan. Nung magkaroon ng pandemic, yan, dumidepende na lang po ako sa gamot. Hanggang sa mawala yung pandemic. Ano po? Di ba nawala rin naman eh. Kaya ngayon, basta ako po ang masasabi ko, ano man ang sitwasyon mo sa buhay, ipapasa Diyos mo. Isipin niyo po ha, August, doon po naganap lahat ito. Kaya sa August, ito, twenty twenty-three, uh, four years. Four years. Akala ko po limang taon na. Apat na taon pala pa. Sa biyaya ng Diyos, hindi ko po pinaopera ang aking tuhod. Kasi sabi ng orthopedic, ang gamot dyan, opera. Walang gamot. Ngayon, nagtanong-tanong po ako, nag-interview ko sa mga may kaso na tuhod, kagaya ko. So, at uh, yung panalangin. Kasi kung ma-opera yung tuhod mo, magbabago na eh. Kasi papalitan na po nilang plastic. Ngayon, plastic na yung nilalagay nila sa gitna. Yung gitna ng tuhod mo, yung gumaganon. Meron na po ngayon pala plastic. Nakakita po ako noon. Imbis na metal, plastic na. Ano po, yun na po ang ginagamit nila ngayon. Pero biyaya ng Diyos naman po sa awa ng Panginoon Diyos hanggang ngayon. Yun lang, medyo tagilid na rin ang lakad ko kumisan. Pero okay pa rin. At yung stroke ko naman, tuloy-tuloy pa rin naman yung tulong ng Diyos. Hindi na po ako uminom ng gamot ko kusa ko nang ininto. Ang ipinalit ko po ngayon sa aking maintenance, garlic water with calamansi or lemon.
Umaga, bago ko mag-almusal, yun ang iinumin ko. Bago ko matulog sa gabi, yun din ang iinumin ko. Garlic water with calamansi or lemon. Pag walang calamansi, lemon. Alternate. Kung ano yung available po, no? Parehong vitamin C yun eh. Lemon at saka le-, uh, calamansi. Yung lemon, calamansi, vitamin C, anti, antibody yun. Yung protection mo laban sa mga bakterya. Ano po? Alam niyo na yung bakterya, hindi niyo nakikita, lumilipad lang yan. Kaya lumalakas ang resistensya mo dahil sa vitamin C. Yung bawang naman, yan naman ay natural antibiotic. Ano po, kung minsan nilalagyan ko pa sibuyas. Yan. Yan po ang aking ginagawa. Sa ngayon, present time, yun nga, garlic water with calamansi or lemon bago magalmusal. Then, magpalipas ka ng thirty minutes sa umaga or, or more, tsaka ka magalmusal. Eh sa gabi, wala nang problema kasi matutulog ka na lang. Inom na. Panibagong garlic water with a lemon or calamansi. Ano po? Kaya, kaya dalawa yung I D ko eh. Isang P W D kasi una, yung tuhod ko, wala pa akong senior. Then, nung naging senior na ako, sa senior na po ako lumipat ng benepisyo. Pero walang higit na magaling dyan, kundi ang doktor sa langit, ang Diyos. Kasi naniniwala ako sa Diyos eh. Ano po? Lahat ipinapasa Diyos ko. Kasi alam ko wala naman ako magagawa. Kaya kung pinapasa Diyos mo, doon gagawa ang Diyos na makapangyarihan sa buhay natin. Po, lagi niyong tatandaan po, wala na pong higit pa sa kapangyarihan ng Diyos. Yung doktor, doktor nag-aral yan. Pero tandaan nyo, ang mga doktor tao rin gaya natin. May limitasyon ang kanilang alam, ang kanilang kakayahan. Pero ang Diyos, walang hanggan ng kanyang kapangyarihan. Ano po? Maliwanag po sa Biblia, ano man ang daw gagawin natin o sasalitain, lagi nating ipasa Diyos yan. At sa ganung bagay, ipagtatagumpay tayo ng Panginoon Diyos. Amen. Amen ba, kaibigan? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Minsan pa, sana po meron kayong napulot, ano?
Lalo na po doon sa biblical uh, words. Ano po? God bless us all po. Hanggang dito na lamang po ang aking munting video. Mag-subscribe naman po kayo. Like and share. Share ng share. Ano po? God bless us all. Bye-bye.